Ayan, ito po ang puno ng persimmon. Ayan. <laughs> Ang daming bunga. Oh, ayan oh. Persimmon po ito, ayan. Dahil hilaw pa, ayan, maliliit pa. Ayan. Ayan, mga green pa. Ang dami niyang bunga, oh, ayan. Persimmon. Oh, ayan. Siguro mga March hinog na to. Ayan. Mahal po ito, no? Ito mga prutas na ito. So ito naman yung pigs. Nung nasa Saudi Arabia ako, may pigs din doon sa Abha. So dito naman ito. Ang daming bunga din, no? May mga hilaw pa din po. Oh, ayan, oh. Ang daming bunga ng pigs ngayon. Sarap tong pigs na to. Oh, ayan, oh. Daming bunga, ayan, oh. Oh, ayan. Tapos dito ay mayroong maliliit na mansanas. Ayan, mga mansanas to, maliliit. Ayan, oh. May bunga yun. So, ayun. Yung isa, oh. Ito, oh. Ayan. May mga bunga din pero iilan. Oh, liliit yung bunga niya. Maliliit na mansanas. Oh, ayan, oh. Marami din bunga pala, oh. Ito. Ito pa, oh. Oh, yun pa sa taas. Oh, yun. Kaya dito naman, dahil maraming damo, katas ng damo dito. Pero hindi naman nakakatakot kasi wala naman ditong ahas. Ayan, pasyalan na natin tong, wala naman kung mansanas to eh, oh. Ayan po ang bunga niya, oh. Ano ba ito? Mansanas ba o peras ba o kung ano to? Malaman na lang natin ito kapag lumaki na. <laughs> Ayan, oh. Ayan, sa nakakaalam po ano ito. <laughs> Uy. May pugad, oh. May pugad sa loob. Ito. May pugad po mga kabukid, mga kabes. Pero parang wala na. May itlog yata. Ayan, may pugad, oh. Ay, may isa. Parang kinain na yung ano, may itlog, oh.
Ayan, may pugad oh. Ah, napisa na yata oh. May pugad po. Dito sa puno na ito. Kawawa naman. Inakyat yata ng kung ano hayop, kinain na yung mga itlog. Ito, ano kayang puno ito? Ayan, may bunga siya eh. Natin malaman kung anong klaseng puno siya. So ito naman po yung plums. Ayan. Ito yung kinain natin nung nakaraan. Ito, plums to. Ayan, may bunga oh. So ito po yung bunga. Ayan, ayan, ayan. Pinitas natin yung nakaraan yan. Hindi pa masyadong hinog, maasim pa yan eh. Ayan. So ito pa, may bunga pa siya rito. Yun oh. Tatago. Hello. Ayan, may bunga eh. Subukan natin pitasin yung isa, hinog na yan. Oh. Ito po. Ayan. Yung isa pipitasin ko, tingnan natin kung. Ay, meron pa doon sa taas oh. Yung ito. Oh, ang dami. Ito, nakatago lang siya sa dahon. Oh. Plums to mga kabukid, mga kabest. Kinain natin ito nung nakaraan. Medyo maasim-asim pa. Oh, ito. Ah, medyo maasim pa to. Sayang, huwag muna natin kunin. Susunod na lang. Yan oh. Marami din po dito ito. Oh, ito nakabitin. Oh, ayan. Ito, yan. Dito natin against the light. Hindi masyado makita. Oh, ayan, ayan. Oh, okay. So, ito po. Okay. Ito malapit na mahinog. Patago lang siya eh. Ayan. Ayan. Oh. So, ito hinog na ito mga kabukid, mga kabeso. Subukan natin. Pinitas ko na siya. Oh. Medyo hinog na siya. So ito po. Ayan, nilinisan ko lang sa damit ko. Kinuskus ko lang. Ayan oh. Tikman natin itong prutas oh. Yung pula.
May asim pa rin na konti. <laughs> Ayan, ito malaki pa oh. Ayan, kunin ko. Yun. Laki. Ito oh. Laki-laki oh. Ayos. Oh, ayan, hinog na rin to. Ayan oh. Okay. Dami pala. Oh. Oh. Dami mga kabukid, mga kabis. Dami na rin tayo nakuha oh. Dito sa ating damit. Oh. Ayan. Dami nang naani oh. Dami oh. Ayan, marami tayong nakuha oh. Mga kabukid, mga kabes. Marami palang bunga yon. Ayan. Dami oh. Lalaki pati oh. Daming bunga.